Tapos,
Ma, mataas ang sinag ng araw, <laughs> bakit naka-thermal ka nakabonet? Winter ba? Winter? <laughs> Super. <laughs> Sasampay ka, kaya nga tayo nagsasampay dahil mainit ma, oh, ang taas ng araw. <laughs> Ang taas-taas ng araw, oh. Sikat. Grabe.
taas ang araw pero malamig. Ba yan?
Ang hangin.
Ano ba yan? Ma mataas ang araw eh.
Pero normal na ito, ma, sa mga nandito.
Ay, ganun ba?
Masarap na ito sa kanila. Warm na ito.
Nanginginig ako eh.
Eh, kasi ikaw, feeling mo na sa aircon.
Oo nga eh.
<laughs> Eh, di lalo na kung winter, ma. Paano ba yan? <laughs> Hindi ka talaga pwede pala na winter dito.
My goodness.
<laughs> Sasampay kami ni Mama.
Kailan ba ang winter? Kailan ba ang winter na?
Winter, ano, November, December, January, February.
Ah,
Ang November, nag-aagaw na autumn tsaka December.
uh, anong ginagawa mo?
Ay, di sa loob ng bahay, hindi makapagsampay. Doon sa ano.
Hindi, eh, yung nagtatrabaho paano?
Ah, di wala, suot ng ano, thermal.
Akala ko ito, kung ano itong ano na to.
Sa bonnet. Sampayan pala. <laughs> Kala mo antena.
Sampayan pala.
Sampayan niya.
<laughs>
<laughs> Tipid sa space kasi pag nakaganyan. Tapos wala kang aanuhan na ito. Na
Gayahin ko kaya ito sa Pilipinas. Hindi, maluwag.
meron din siguro ito sa Pilipinas.
Maluwag naman doon sa taas.
O kang luwag-luwag sa taas natin eh. Ano ma? Lamig pa rin? <laughs> Magbilad ka sa araw. Wow, lakas na. <laughs> Happy? Happy mom, happy life.
Happy. Happy life.
<laughs>